Bilang opisyal na pag-uumpisa ng Gong Festival ngayong taon, bumida ang mga artist ng Baguio City sa ginanap na mural grounding ceremony sa E. Jacinto Street nitong unang araw ng Oktubre. Sa talumpati ni Mayor Benjamin Magalong, binigyang diin niya ang kanyang suporta sa mga artist ng syudad.
We will continue to support our artists. This will be a beautiful area for them to be able to display and display their talent.
Samantala, hindi rin naman ito napigilang mapuna ang ilang di kanais-nais na bagay sa naturang area. Ngunit nangako naman ito ng mabilisang aksyon.
Dapat wala na lahat yan. So, sige, ay, pati itong poster na to, by five P M bukas tanggal na yan.
Tampok ang salitang salimisim sa bumubuo ng programa. Salamisim mula sa mga salitang sali ng ibig sabihin ay to join at salamisim o recollection na may kahulugang isang imbitasyon para sa lahat na makiisa sa pagbabalik tanaw sa Baguio City sa loob ng ilang dekada sa pamamagitan ng art, music at poetry.
Empowers yung empowers everyone who wants to be creative. Presence ng artist in this kind is that to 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 motivate and to inspire yung mga yung mga upcoming artists.
Ayon kay Jeline Sanchez, isa sa mga nag-organisa ng programa, ang selebrasyon ay naglalayong ipakilala ang culture, heritage at collaboration sa syudad.
We just want to, to showcase na um, people are living in harmony, people have respect towards each other's cultures and traditions. And also we want to empower the local artists as well.
Sa isang panayam, ibinida naman ni Joshua Inman ng Letra Kalig Tanaw ang mga kaganapan para sa pagpepresenta ng mga poetry.
We received over forty poems from the community. Uh, it's going to be put in several outputs. Uh, there will be poetry included on, in the mural. Uh, there will be live performance poetry as poetry slams and open mic during the, uh, during the festival on the weekends. And uh, there'll also be the Trip Down Memory Lane, which is a poetry jeepney tour.
Sa isang panayam, nagpasalamat naman si Chow Sudaypan, ang presidente ng Gong Fest, sa mga artists at nilinaw na ang selebrasyon ay para sa lahat.
You may be a indigenous person or you you may be not, or you consider yourself a, a native, you are very much welcome. And hindi naman po exclusive ang festival natin. So we expect naman po na everybody and also the tourists to ano to warmly uh, ano uh, participate sa Gong Festival po natin.
Nagtapos ang programa sa isang indigenous dance at pagpipinta ng mga nakilahok sa isang pader bilang simbolo ng pagsuporta sa selebrasyon. Nasa ikasampung taon na ng paglulunsad ang naturang selebrasyon na may temang Honing Indigenous Knowledge for Cultural Integrity. Aabangan sa selebrasyon ang mga live performances, indigenous games at iba pang aktibidad na magbibigay highlight sa communal spirit ng mga indigenous people at ng syudad. Sa October twenty-nine naman ang culminating event na kung saan target ng mga artist na ibida ang bagong bihis ng E. Jacinto Street. Adrian Mas para sa Herald Express, Balita.